Hindi pa man long weekend, nagbakasyon na sa Baguio ang pamilya ni Fred na mula pa Quezon City. Pero sa pagdating nila sa kanilang ipinabook na transient house, nalalayo daw ito mula sa ipinabook nilang transient house online. Wala raw kasing parking, mataas ang singil at masyadong matarik ang lugar na taliwas sa kanilang pinagkasunduan sa transient owner.
Pero nung pinuntahan namin, hindi actual, hindi yung condition, hindi acceptable.
Nakiusap na lang kami dun sa host asking kung pwedeng cancel na namin yung second day. So supposedly magpa-first day pa po kami dun kaso di na namin tinuloy.
Nalugi man, pipiliin na lamang nila na magkaroon ng maayos na tutuluyan.
Pero okay lang. Part ng experience yun eh. <laughs> Tapos, yun nga, naghanap ulit ng bago. Eh, hindi naman kami naghahanap ng class na kwan. May matulugan lang, maayos, may hot water. Okay na yun.
Pero kung ang pamilya ni Fred ay nabiktima, si Angelica naman na transient owner, nabiktima naman umano ng kanyang customer matapos siyang takbuhan ng mga ito at hindi nagbayad.
Yung sa scammers, sir, meron lang one time, I think it was a few years ago, na nag-book siya sa amin. Couple sila, motorista naman. Sabi nila, so late kasi ang check-in niya. Tapos, sabi nila mag-extend sila ng 2 nights. So, kami naman, pinapasingil na namin sa staff. Tapos, ma'am, walang tao. Nasa ano ata, galaan, parang ganon. Pina-open na namin yung room. Mga gamit lang, mga gamit pa na ano, yung parang bag, tapos may mga scissors, yung mga pang open-open ng door.
Kaya sa inaasahang dagsa ng mga turista ngayong long weekend, isa-isa niyang sinusuri ang mga customer nitong nagpapabook. Ito'y kahit nagsisipunuan na ng bookings ang ilang transient houses at hotels sa lungsod.
So we are already accepting bookings from last month or before that pa. And then sa acceptance natin, usually we ask them if they have cars, kung magko-commute sila. Kasi may units po tayo na, may branch kasi tayo na commuters lang pwede.
Ang nasabing issue, tinututukan ng City Tourism Office at ng Hotel and Restaurant Association of Baguio.
We recently had a meeting with the cybercrime unit of our city police office, and it's something that we're discussing continuously. That is why we are really enhancing yung ating Baguio Visita website. That is where we are putting a complete directory of the legitimate business establishments here.
Well, we're bracing ourselves, no, doon sa influx natin. And we're very much ready for the influx dahil sa long week, very long weekend natin, no. Maganda ang nakikita natin na pagdagsa ng mga turista dito. This will, of course, not just for the hotels but even for the home accommodations, yung mga transient housing natin, kikita yung mga yan, restaurants, even taxi drivers, jeepneys.
Ayon sa tala ng BCPO RACU, mula Enero hanggang ngayong Oktubre, nakapagtala na sila ng 6 na kaso ng transient scam sa lungsod. Madalas na modus ng mga ito ang paniningil ng malalaking down payment.
Mga scammer po kasi, ang dali po kasi nilang kopyahin yung mga naipopost ng ating mga transient kung saan yung mga business owner natin na pinopost nila sa Facebook. At kasi dahil business to, naka-public sila. So, ma-open yon kahit sino. Kaya itong si hacker, sinasamantala ito.
May paalala naman ang kanilang opisina sa mga naghahanap ng matutuluyan ngayong long weekend.
Sila magbayad kaagad. Kung gusto nilang ipa-reserve yung kanilang transient na kukunin, maaaring kontakin po nila yung may-ari o kaya kung hihingi po talaga ng malaking reservation, yun po ay scam yun.
Sa ngayon, nakalatag na ang Oplan Kaluluwa ng Baguio City Police Office at Oplan Biyaheng Ayos ng Department of Transportation upang matiyak ang ligtas na bakasyon ng mga turista at mga magsisiuwian ngayong halalan at undas. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.